Okay guys, uh, may share lang ako sa inyo about kailan daw winawalay ang mga biik simula pinanganak at anong edad na winawalay. So ako guys, ah, hindi pare-parehas yung pagwawalay ko ng mga biik. So depende sa sitwasyon po yan. Pero nakapagwalay po ako ng twenty-one days. Alam nyo ba guys, yung twenty-one days na winalay ko na biik ay walang nagiging problema. Katunayan, uh, may video ako dyan kung kailan ko winalay yung mga biik. Lahat yan ng uh, procedure ko, naka-update yan na winalay ko ng twenty-one days. At yung winalay ko ng twenty-one days at ito pa yun guys, yung ginawa kong <laughs> dalawang inahin. So bago natin gawin magwalay ng twenty, twenty-one days, make sure na meron kayong ginawang uh, procedure sa mga biik simula D five hanggang sa twenty-one days para uh, kampante ka na na pwede na siyang iwalay. So ayan yung ebidensya guys, may video dyan. Itong dalawang inahin ko na to na tinira ko, twenty-one days po yan winalay. So imagine guys, ginawa ko pang inahin. So ang ginagawa ko lang naman, uh, five days, tinuturuan ko na yan uh, paano magpakain. So kadalasan nga noon, uh, twenty-eight to thirty days po talaga ako nagwawalay. Pero nasa ten days up na ako nagtuturo ng pagpapakain nun. So ang five days na pagtuturo sa pagpapakain, hindi naman yan totally talaga pag tinuro mo eh kakain na. So hindi pa po talaga yan, mag, uh, magsasacrifice ka pa ng ilang kilong booster feeds bago yan matuto kumain. Ang importante dyan guys, huwag nyong uh, pakawalan ng, uh, pawalan ng pagkain. So laging may pagkain, kainin man yan o hindi, dapat may pagkain lagi yang bahay biik na yan. Gawin nyo lang yan araw-araw, uh, hanggat uh, kapag medyo matagal na, linisin natin kasi baka expired na, mapapanis na yung ano, linis. Then lagay uli kayo ng bago. Okay lang yan, kainin man yan o hindi, okay lang yan dahil may purpose tayo dyan, ba't natin ginagawa yan. Minsan nagdadagdag pa nga ako ng, naglalagay ako ng kainan, may dry, may basa, nilalagyan ko pa ng gatas yan, yung pambasa ng uh, booster. So ang bilis talaga matuto guys kumain ng mga biik pag mga ganyan. Kaya nakapagwalay ako ng twenty-one days. So hindi posible na magwalay ng maaga, twenty-one days. Uh, sa ibang bansa nga, sa mga farm, twenty-one days nga winawalay ng mga biik. So ang kinalalabasan, okay naman guys.
Dahil ito patunay na dalawa kong gawin, uh, iniwan kong inahin dalawa, survivor din yan sa virus, dalawang beses na tumama yung virus, hanggang ngayon may virus pa rin dito, survivor pa rin. So yan yung <laughs> ginagawa kong inahin. So ang pero hindi ko pinupush yung twenty-one days sa inyo guys, kasi ah uh, kailangan kasi focus, one hundred percent focus ka dyan sa mga biik na yan kung gusto mo magwalay ng twenty-one days. So ang pinakamagandang magwalay is twenty-eight days to thirty days. So sa akin yan guys, yung thirty days, bihira ko na lang magagawa yan. Depende na siguro yan sa sitwasyon ng inahin, biik, kung may problema. Or sa mga biik may problema, ganyan. Or hindi ako nakapag-vaccine, hindi ako nakapag, uh, turo ng mas maaga sa pagpapakain. Yan, mga medyo matagal yung uh, pagwawalay natin. Pero kadalasan is twenty-eight days. So sinubukan ko lang yung twenty-one days kung uh, maganda yung kinalalabasan. So maganda po talaga ang kinalalabasan guys. twenty-one days pataas pwede na magwalay. Make sure lang talaga na nagagawa nyo yung mga dapat gawin sa mga biik bago nyo iwalay. Yung pagbibigay ng uh, prevention, pag-inject ng vitamins, uh, prevention sa pagtatae, yung uh, hindi na hindi na sila kaagad na manibago sa, sa pagwala ng kanilang mamapig. So ang ginagawa natin, yung inahin yung tinatanggal natin sa kulungan, iniiwan yung biik. So five days, tsaka nyo ita-transfer sa nursery. So ganun po. So dati kasi, hanggang ngayon mga backyard, kapag nagwawalay, nasa forty days up pataas na. So may kita pa ba kayo niyan <laughs> guys? Unang-una, yung inahin ninyo matagal maglandi. So kasi over ano na eh, over na, over days na yung ano eh, lagpas na. So yung inahin ninyo, patuloy nyo pinapakain, tas ang tagal nyo pang winalay. So ang laki na pong nawawala. So mas maaga winalay, mas hindi weak yung inahin, mas kondisyon ang inahin kapag maaga iwalay. So mabilis maglandi, so nabubuntis na kaagad. Basta gawin nyo lang yung mga procedure ko dyan na pag nagwalay, uh, yung pinapakain, kung payat, papakainin ng grower para manum- mabilis manumbalik. Kapag medyo hindi naman payat, nasa kondisyon naman, mag-inject lang po kayo ng vitamin C, D, E, then purga. So ganun lang yun. Tapos magbigay ng Sisical powder, pampa-fertilize, at pampa-quality eggs din po yan, yung Sisical, vitamin C, A, D, E. So ganun po. Ito, uh, sundan nyo lang guys yung mga video dyan kasi uh, wala na nagtatanong ngayon. Dati paulit-ulit yung tanong na yan na kailan iwalay. Ngayon wala na. So bago may magtanong, uunahan ko na <laughs> ng sagot. So ganun po yun guys.
twenty-one pataas po ako nagwawalay. So depende pa yan sa uh, condition. Minsan kasi busy tayo, hindi nakapag-inject vaccine, so medyo late. So late din natin iwalay. Kaya focus, focus lang tayo. Yung procedure, meron na akong program dyan about sa uh, vaccine, vitamins, prevention para pagwalay, yung walang magiging ganong problema yung mga biik. Kasi natural lang sa mga biik na nagkakaroon ng problema kapag uh, habang sumususo pa lamang. Hindi na iiwasan yan. Pero dapat alam natin yung gagawin. Yan yung mga sinishare ko sa inyo. So, ito, subaybayan nyo ito. Kasi ito yung panimula kong tatlong inahin. Yan. Uh, isi-share ko ulit sa inyo yung may pagbabago yung program ko ngayon dahil nga uh, mayroon ng box. Uh, pag nag-vaccine tayo, baka darating yung vaccine ng A S F, baka magkaroon na nung pag nanganak sila. So, may mababago yung program. Pero dali, madali lang naman yon kasi nag, nag, nagbabaksin tayo ng hog cholera, anti-pneumonia. So mas maganda kung makapagbakuna tayo ng A S F vaccine kung okay yung, okay yung ano nila doon, yung okay kinalalabasan ng vaccine. Kasi yun lang yung panglaban natin na maging kampante sa pag-aalaga. Kasi sa pag-iinahin, sa pagbababoy po, hindi po biro ang puhunan. Mamumuhunan ka po talaga. Kahit pa isa, dalawa, tatlo pa yan, mamumuhunan ka po talaga. So, yun lang guys. Uh, sa mga nagtatanong or sa magtatanong pa lang, kailan winawalay ang mga biik, kailan tinuturuan sa pagpapakain, five days, simula pinanganak, pwede nyo na po turuan yan. Ang way, marami na rin akong video about dyan, kung way, kung paano magtunaw, ipahid lagi sa didi para pag dumidi, nakakalasa sila. Tapos, uh, may dry, may wet feeding pa, pa din yung nilalagay para lang unti-unti silang uh, matutong kumain. So, na-adapt nila, na-ano nila yung lasa ng feeds. So, hanggang sa masanay sila. So, ang inahin din, kapag marunong na kumain yung mga biik, ang inahin din, so hindi masyadong uh, mangangayayat dahil ang mga biik hindi umaasa lang sa gatas, kundi sa feeds din. So, ganun dapat. So, twenty-one days ako nagwawalay, twenty-one days pataas. Bihira ko palang nagawa yung twenty-one days guys dahil sinubukan ko lang dahil uh, may napanood kasi ako na sa ibang bansa, farm, twenty-one days lang. So, but kaya nilang magwalay ng twenty-one days, tayo bakit hindi natin kaya? Eh, parehas lang naman. So, sinubukan ko at kinalalabasan ito po yon at maganda po talaga kinalalabasan. So, kailangan ko pa ng uh, maraming pag-aaral dyan para Pag twenty-one days nang makabisado ko na yan lahat at okay naman yung unang uh, pag-aaral ko dito, so kailangan ko pa rin ng uh, kailangan ng ano, uh, maganda talaga yung plano para ano ba yung magandang uh, pag-aaral pa para magiging kampante na. Kasi pag na walay ng maaga yung halimbawa yung mga biik, twenty-one days na walay pa, so wala kang kalugi-lugi guys, dahil twenty-one days pa lang, pagkalipas ng four to seven days, maglalandi na po talaga yung inahin niyan. So parang yung papakain mo eh nababawasan, so less expenses. At, at uh, yung inahin mo naman mabilis lang din mabuntis uli at mabilis lang manganak uli. So yun lang guys, maraming salamat. Ah, uh, kung up, kung gusto niyo po talaga na mabilis yung mapapanood yung mga video, updated kayo, eh dapat nakapalo po kayo. So ako sa mga interesado lang. Kung walang interesado, skip nyo na lang yung mga video natin. So sa mga interesado at gusto magkaroon ng idea, tips, so dapat nakapalo po talaga. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming and God bless.